For today's video mga kapangga, babiyahe tayo ngayon sa Food Panda. At alam ko naman na ngayon nyo lang makikita na magpo-Food Panda ako mga kapangga. Ito nga palang Food Panda ay in-apply ko pa to sa Ormoc Leyte nung last vacation ko. At ito na nga, may first booking tayo at naglalag na rin ako dito sa may McDonald's. At habang naglalag na nga ako dito ay inaasikaso na ni ate ang aking mga order. At ayan mga kapangga, inaabot na nga ni ate yung aking mga order. Ayan, shoutout nga pala kay ate dito sa McDonald's Paso de Blas. At syempre habang inaabot nga ni ate ang ating mga order, syempre i-confirm muna natin ang ating mga orders dito sa ating apps ng Food Panda. Kaya na may confirm ko na lahat ng orders, ayan, papunta na tayo sa ating motor para ilagay na ang ating mga orders. At ayan, palabas na nga ako ng Pure Gold Paso de Blas. Ang ganda ng panahon ngayon, napakasikat ng araw, kaya tamang-tama sa ating biyahe. Ayan, bumababa na nga ako dito sa hagdanan ng Pure Gold Paso de Blas. Makikita nyo, hindi siya masyadong matraffic, kaya masarap bumiyahe. At ayan na nga, nilalagay na nga natin ang ating mga orders dito sa ating thermal bag ng Food Panda. At sinisigurado ko na maayos ang aking mga orders para safe na maihatid sa mga customer. At ayan, tuloy na tayo sa ating biyahe para maihatid na natin sa customer ang pagkain. At ayan, fast forward na tayo ulit mga kapangga para makarating tayo sa customer. At ito nga mga kapangga, nandito na tayo sa ating customer at hinihintay niya na ang kanyang order. At habang inaabot ko nga sa kanya ang pagkain, may sinabi siya sa akin na sabi niya, ah, parang may mabango. Sagot ko naman sa kanya, ang mabango yung pagkain na dineliver ko, yung McDonald's. <laughs> At hindi pala amoy ng pagkain yun naaamoy niya na mabango. Yung pala, yung pabango ko. At ang sabi ko kay ma'am, ang pabango ko ay Lacoste Black at yun ang kanyang naaamoy. Kaya Lacoste, baka naman. <laughs> At ayan na nga mga kapangga, sinarado ko na ang aking thermal bag at hantay-hantay tayo ng another booking. At gusto ko nga palang i-shoutout ang mga Food Panda rider ng Ormoc City. Ayan, kamusta kayo mga kapangga? Kita-kita tayo soon. Especially kay Rosendo. Ayan, shoutout nga pala sa'yo pre. Ingat palagi sa biyahe. Siya kasi ang tumulong sa akin nung bago pa lang ako sa Food Panda dyan sa Ormoc. Kaya maraming salamat pre. Kita-kits soon. At habang binabaybay ko nga itong Canumay Valenzuela, naghahantay pa rin ako ng pangalawang booking. Medyo matumal nga itong araw na to, kaya naghahantay pa rin ako at tiyaga-tiyaga lang at papasukan din ako ng booking. At tiwala lang. At ayan, sa ilang minuto nga natin paghahantay, pinasukan na tayo ng another booking dito sa Jollibee, Paso de Blas, Valenzuela. At ito na nga, ipapark na nga natin ang ating motor.
Tinapat ko na nga sa bandang entrance para malapit ako sa motor ko. At nakikita ko rin ang motor ko.
At ito nga, agad-agad na tayong pumasok dito sa Jollibee, Paso de Blas. At talaga nga naman magugutom ka sa mga nakikita mong kumakain dito sa loob ng Jollibee. Sana all. At agad-agad ko na tinanong sa crew kung nandyan ang order ko. Pero wala pa pala, hahantayin ko muna. Ayan, uupo muna ako sa gilid habang pinagmamasdan ko ang mga kumakain dito. Sana all. Fast forward tayo uli mga kapangga. Ayan, cellphone muna tayo habang naghahantay. At ayun nga, finally, tinawag na rin ako ng crew. Andito na yung order ko. Ayan, sinisipat ko masyado ang resibo para hindi ako magkamali ng dampot.
At ito nga, agad-agad na rin tayong lumabas ng Jollibee Paso de Blas para maihatid na itong pagkain sa customer. At syempre, katulad nga ng ating nakagawian, kailangan nating ingatan ang ating mga orders para sa ating mahal na mga customer.
At patuloy na nga tayo sa ating biyahe mga kapangga. Ihahatid nga pala natin ang order mula Valenzuela from Meycauayan, Bulacan. At sa punto nga na ito ay tinawagan ko muna ang customer dahil hindi ko mahanap ang kanilang bahay.
At
At sa isang minutong pag-uusap at ayun, nakita ko na rin ang kanilang village na kanilang tinutuluyan. At ito nga, kinausap ko muna si Manong Guard para malaman ko yung street na tinutuluyan ng customer. And moving on, ayan, patuloy na rin akong bumiyahe papunta sa customer.
M
And finally, nakita ko na rin ang kanyang bahay.
N At ay
At ito na nga, agad-agad ko na rin inabot ang kanyang order. Enjoy your meal po. At syempre, katulad nga na nakagawian ng Food Panda rider, kailangan mo ng picturean para proof na ito ay iyong na-deliver.
O
At talaga nga naman, napakabait ng customer na to.
R
Binigyan pa ako ng tip. Maraming salamat po.
At ayan, gusto ko nga palang i-shoutout ang lahat ng Food Panda Riders ng Paso de Blas. Ingat kayo mga paps sa biyahe.
Hanggang dito lang po ang aking video. Maraming salamat po sa inyong pagsama. Huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share ang aking mga video. Maraming salamat po. Bye-bye!